Hello, good morning. Namamaos po tayo. Yan po ang maliit ko. Nakaligo na siya. Kaso may sipon. Ano? May sipon siya, guys. Hirap talaga. Wala na akong boses. Mm. Yung papa niya, wala pa rin panlasa hanggang ngayong umaga. Kumain kami. Pero wala daw siyang panlasa ulit. Kahapon pa. Tara siya. Hi! Niligo ko na siya kasi nga ano, ilang araw na siya na hindi pa naligo. So, sabi ng papa niya, iligo na lang, lagyan ng mainit na tubig. Maligamgam ba? Haluan ng malamig. Ayan, niligo ko siya. May sipon, ang sipon niya, ano, ma, tugna, ano, mala, hindi siya, mala, malapot, ano siya, puti ang sipon niya. Ano na. May sipon siya, guys. Hmm. Sugat. May nagkasugat na yung ilong. Bye-bye. Si bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye, guys.